mga binati o minahal o matalong nun uh, Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News Ang channel sa kalambuan Yari sa musod sa alam Okay, today is uh, July 26, 2024 niya anniversary ron sa pagkamugna dito sa Batolit eh. Ato at, guys, uh, something refresh <laughs> Charo na Marag ko Okay. sa mga negosyante day nga ganahan magnegosyo adere ah, sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business dere sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang inahanglan o mga negosyante ah, nang o mga investor. Example guys, na may mga lagot mo. Welcome mong mo Aris Mercado. Bits uh, um, mga panakot, bugas, mga buwad. Kung uh, um, panginahanglan sa katawan, uh, welcome mo ang bagsak sa negosyo. Uh, mo kuan um, mga produkto at dira sa lungsod sa mga. investor ha, nga ganahan magnegosyo, deres sa lungsod sa mga welcome mo tanan nga uh, mo invest o business dari sa lungsod sa Matalong. Ang lungsod sa Matalong ah, nang inahanglan dyan o mga negosyante, Nanginahanglan inahanglan mga investor. Kung sa ka-importante eh, sa usaka lugar, kung adunay mga investor na mo, mo invest. Ako, example, mo po mga mall, mga supermarket, malunawa dari sa lungsod sa Matalong. Kung mang nga magtinabangay dito kanunay halang sa kayuhan sa kanan o kalambuan dari sa lungsod sa atong suportahan tanay ang administrasyon headed by sa atong bukutan o mga abdik ng Eric is Pahulyo sa tibuok Octane Pahulyo aron magpadayon ang mga programa naghihimo para sa katawan o kalambuan dari sa lungsod sa EcoPP tinuray ng mo serbisyo with the purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan gari sa lungsod sa Mataron balikon ko sa mga negosyante nga ganahan ang invest o business gari sa lungsod ito pa ang tanan na mm, tumpot up o negosyo gari sa lungsod sa Mataron ang mga negosyante ako na ngayon po ang naghangyo na atong itry kung sa kanina magnegosyo at tiyari sa loob sa mga